Sa mga taong di pa nakakalimot po mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay po sa inyo lahat. Sa mga bago na ngayon naman po nakatuklas sa aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihigap po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa. At hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat. Ang babahagi, babahagi ko po sa inyo ay yung orasyong panghalina sa mga para magustuhan ka ng marami. O. Orasyon po. Orasyon panghalina para magustuhan ka ng marami. Magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya hanggang ipako sa krus po.
Nais kong malaman, bakit ngayon ka lang?
Tapos, uh, usalin po ng tatlong beses po ang orasyon, ipo sa dibdib bago makiharap sa mga tao. Napaka-importante po ito na gagamitin po sa pang-araw-araw na pangangailangan. Nasa pwede rin po itong gamitin po sa uh, may lakad po na importante, magbenta ng lupa, at sa negosyo, pwede rin po. Kahit saan po kayo pumunta, pwede ito, pangkalahatan po ito. Tapos, usalin po ng tatlong beses po at ipo sa dibdib bago makiharap sa mga tao. Narito po ang orasyon po. Miti quidem oratis ac ic uc jotokum it sancti inem corpus milem orati subituim ilim ai ai ipasim jak sija. Mitim quidem oratis ac ic uc jotokum it sancti inem corpus milim miilim orati sum bituim ilim ai ai ipasim jak sija. Salin po sa isip lamang po ipo sa dibdib bago makiharap sa mga tao. Maraming maraming salamat po. Uh,
Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado ko ng puso.
yan po, may sound na po. Uh, kahit wala pa po tayong one K na subscriber po, maraming maraming salamat po sa inyo sa pagtulong po ninyo. Sana po lubos-lubos ninyo ang tumulong po.
Uh, huwag ko yung magsawa po na magkuhan po at marami po ako ibabahagi po sa inyo. Uh, umpisa pa, umpisa pa lamang po eh, nagsumusurrender na po kayo. Uh, marami pong umayaw na ata na mag-subscribe. Uh, sana po Diyos na po ang bahala magagabay po sa inyo lahat. Kung malaki pong naitulong po ninyo, ay tutulungan po rin po kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Yan po lang taga sabi ko sa inyo. Maraming salamat po.